Hi guys, magandang gabi. Kakatapos ko lang pala maligo. May nagpadala pala sa amin na ito guys. Galing kay Ma'am Myla Laba. Galing siyang Pilipinas, nagtourist siya dito sa Japan tapos dinala niya kami na ito. So bubuksan namin ni Mami Cherry, gising pa naman si Mami Cherry. Tsaka si Seichi. Si Saori kasi tulog na kaya hindi na namin makasama. So buksan na natin to. So ayan guys, buksan na natin to. Si Mami Cherry kakagising lang eh. Pinatulog na kasi si ano. Buksan mo na ba? Salamat po sa nagbigay na ito. Kay Ma'am Myla Laba. So dumating pala siya ng Japan guys noong March 25. Ayun. Ano? Ah, titig pa eh. Ang dami. Ang dami chichirya. Ito. Galing sa Pilipinas.
Mommy.
Singaling. Ito.
Mommy.
Ayan. Dalawang singaling. Linisin natin.
Mommy.
Boy, sige.
Mommy.
Ito. May kasamang boy bawang, maanghang. Meron dito. Itong sponge. Cheese it. Mukhang may tindahan si Ma'am Myla Laba yung nagbigay sa amin ito. Ito pa, cheese it. Mukhang may tindahan po kayo sa Pilipinas ha. Chippy. May cracklings. Ang dami. Mga snack sa Pilipinas. Yung Rainbow. Tapos, Chippy. Yan. Yan. Sponge. Pillow. May tindahan sa Pinas yung nagbigay nito. Ito, Moby rin. Moby. Yun. Ito, ano? Bulak. Puso ata ng saging to guys. O bulaklak. Ito. Panghalo sa mga ulam. Ito, Moby din. Ayan. Tapos, dahon ng ano, laurel. <laughs> Dahon ng laurel, pang adobo. May piwi oh. Itong piwi. Ang tagal na itong piwi, no? Ito, sago tsaka gulaman. Panggawa ng sago tsaka gulaman. Tasty.
Mommy.
Tapos, ito mga, ano to? Marshmallow. Ayan, mga marshmallow. Salamat po sa nagbigay kay Ma'am Myla Laba. Seiichi, arigato wa?
Arigato.
Arigato. So, patikim mo kay Seiichi. Seiichi, dochi ga ii? Si Saori kasi tulog na eh. Kore? Dochi? Namimili siya. Kore?
これ。
Kore daw, ito. Dochi taberu? Kore?
これ。
Kore? Diyan, kore. Open. Tikman na natin. Nandito na rin naman eh. So, ayan. Tabe tayo, Seiichi. Ikaw ba? Sabi niya, mm. Sabi tayo?
うん。
Do? Oishi?
おいしい。
Oishi. Masarap daw. Tikman ko na rin tong singaling. Tagal na rin di nakakain ito eh.
これ。
Ikaw ba, ano titikman mo? Si Saori kasi guys, natutulog na, no? Anong oras na kasi, mag alas 12, nakakatapos ko lang din mag-edit. So, hindi ko na kasi sinama yung video kanina sa may unboxing. Sa may vlog namin kanina kasi masyadong haba kaya hiniwalay ko na lang. Tikman natin to. Singaling. Ang sarap. Kumain ko. Parang french fries. Ang sarap na ito guys. Nakakamiss. Ito, ang titikman mo. Pillow. Ano? Piwi. May cheese it pa, oh. Ang daming chichirya eh, no? Pinas na Pinas eh. Kinakain na ni Seiichi yung sponge. Oishi.
おいしい。
Mumukbang na tayo kunwari niyan. Ang sarap. Para nasa Pinas. So guys, masarap gawin to kapag merienda. Yung gulaman. Sago at gulaman. Yan ba? Sarap mo. Ah, piwi. Ang sarap.
おいしい。
Seiichi, kore pizza.
うん。
Mite.
うん。
Pizza. Desho?
うん。
Nakakamiss din yung piwi, no?
Easy.
Ganun pa rin yung lasa niya, no? Yung parang dati.
Ah.
Hindi nagbago yung lasa ng piwi, guys.
Nagustuhan niya.
Ang galing, eh, no? Bata ka pa lang, ganyan na yung lasa hanggang ngayon pa rin. So, hindi pala namin kakainin lahat to, guys. Tumikim lang kami. Para man naman makita nung nagbigay. Ni Ate Myla Laba. Salamat po sa nagbigay.
Thank you. Salamat po.
Thank you, arigato ah.
Salamat po.
Paalam na tayo para makatulog na rin.
Ay.
Salamat po sa nagbigay. Bye-bye po. Thank you, bye-bye. じゃあね。せーの。じゃあね。またね。ありがとうございます。Ngik, ngik, ngik, ngik.
Bye-bye.
Bye-bye. Salamat po sa nagbigay. Tatulog na po kami.